This family day, kahit busy, sinaglit lang namin pumunta sa Lingayen at mamasyal. Sunday today kaya maraming mabibiling mga food para makapag-unwind kahit konti lang, relax lang ng konti. So, andyan yung mga mais. Andyan po, hili-hilera po sila. So, andyan yung mga pagkain pangpasalubong, fries, Japanese pancake, potato swirl, mga juice, fresh juice, shake, andyan po. Ito ang the best. Yan. Kwek kwek. Dynamite. Yun, atay ng baboy. Ito yung pinaka-favorite ko talaga. Isaw. Puwet ng manok, paa ng manok. Yan yung mga the best para sa akin. So, hili-hilera po yan sila. Marami kang mabibili. Tsaka abot presyo lang din naman. Nakapag-relax ka na, nabusog ka pa, diba? So, napabili kami ng mais. Gusto kasi ng anak ko yung mais. Ang bango-bango niyan pag niluluto. So, mayroon ding shawarma. So, dito naghanap na kami kung saan kami magpwesto. Tignan nyo, ang daming mga sasakyan, no? I love Pangasinan. So, nakahanap kami ng bakante dito sa area na to.
Shawarma. So ngayon, naghahanap kami kung saan kami pwesto.
Nakaka-relax po talaga dito. Libre pa.
Diyan po dagat, tapos doon mga dabong-dabong.
Tingnan nyo, ang daming sasakyan, no? Family day kasi.
So I love Pangasinan.
So, ganito lang yung happiness namin.
Nakaka-relax, no? So dito kami nakahanap.
Masaya na kami dyan sa meriendahan.
Walang nakapwesto. Maluwag pa yung space.
First bite, kwek-kwek.
Tignan nyo doon, no, sa bandang harap. Ang daming sasakyan.
Kayo, kumakain po ba kayo ng kwek-kwek?
Maraming nagtatambay talaga.
Masarap po yung pagkagawa nila.
So ito lang, no, sulit na yung bonding naming tatlo.
Siya rin daw.
Masaya na kami nito.
<laughs> Videoan ko rin daw.
Isaw-isaw lang.
<laughs>
Once in a while lang naman yung pag-isaw-isaw. Pero masarap talaga, sulit.
Isaw is the best.
To kwek-kwek, masarap siya.
Ang sarap ng pagkaluto niyan. Walang aftertaste. Tatlo nga lang nabili ko, sayang.
Kwela talaga ng anak namin, eh, nakakatawa siya.
<laughs> Siya din daw kasi videoan. Isaw is the best.
So, ganito lang.
Hindi siya malansa.
Ito, paa ng manok.
Talagang masarap yung isaw nila doon.
Kumakain din ba kayo niyan?
Wala kang aftertaste.
Masarap yung pagka, ano nila, marinated nila.
Kwek-kwek.
Bigyan ko daw siya, smile lang siya.
Yung hotdog hindi naman niya yan naubos. Kalahati lang.
Barbecue, pork barbecue.
So ito, paa ng manok. Sinong may gusto ng paa ng manok? Kumakain din ba kayo niyan?
So, ganito lang yung kasiyahan namin. Ang babaw, no?
<laughs> Siya rin daw, videohan ko. Smile, smile pa eh.
<laughs>
Barbecue. Pork barbecue.
Nakakatawa siya. <laughs> Siya rin daw yan.
May nakapwesto talaga doon na masarap yung gawa niya.
Nakakatawa talaga yung nakakatanggal ng stress namin yung anak namin.
Masarap yung timpla niya.
<laughs> Kahit sa bahay, kahit ano, kung ano-anong ginagawa niya eh. Napaka-fragile niya.
Hi!
Madali siyang magpasaya pero madali rin umiyak.
Nagpapatawa siya dyan. <laughs> Ganyan siya pag kaming tatlo nagpapatawa talaga. <laughs> Kaya kahit kami lang tatlo, napaka-happy na. Sulit na ang bonding namin.
Isaw na naman po.
Paano daw yung happy, scared, angry?
My favorite isaw. Yan po. So, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you. Happy Sunday. Salamat po.
Isaw again. Favorite ko kasi yung isaw talaga. Kayo, kumakain din ba kayo ng isaw? Isaw ng manok? O hindi nyo kahiligan? Paggabi na niyan eh. Bye-bye! Sa ulitin!